Kinumpirma ng Health Department na meron ng monkeypox o mpox cases dito sa Pilipinas, kaya pinapayuhan ang publiko na mag-ingat para maiwasan ang pagkalat nito. Ano nga ba ang mpox? Ang mpox ay sakit na dulot ng monkeypox virus. Ito ay hindi related sa virus na nagdudulot ng chickenpox. Ang mpox ay zoonotic disease, ibig sabihin, pwede itong maipasa sa mga tao mula sa mga hayop. Ayon sa World Health Organization, unang nadiskubre ang mpox virus sa mga unggoy noong nineteen fifty-eight. Noong nineteen seventy naman ang unang naitalang kaso ng mpox infection sa tao. Paano nga ba nakukuha at kumakalat ang virus? Maaari itong makuha sa pamamagitan ng direct at intimate contact sa taong infected, particularly sa pagdikit sa mga rashes at maging sa mga fluids nito. Maaari din itong maipasa sa paggamit o paghawak sa mga kontaminadong gamit katulad ng damit at utensils at maging sa surface areas. Narito ang mga sintomas ng mpox. Pantal na may paltos o blister sa mukha, kamay, paa, katawan, hita at maging sa private parts. Pamamaga ng mga lymph nodes o kulani. Maaari ring magkaroon ng lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at likod, at pagiging matamlay. Ang nasabing virus ay maaaring mapatay gamit lamang ang sabon at tubig, kaya mahalaga ang palaging paghuhugas ng mga kamay at pagpapanatiling malinis ng katawan. Ang sakit na ito ay self-limiting o ibig sabihin, gagaling lamang ang infected nito on its own over a period of time. Maaari itong gumaling sa pamamagitan ng pag-take ng antiviral medication na nireseta ng doktor, lalo na kapag malala ang infection. Pwedeng gawing alternative medicine ang gamot sa lagnat, gamot sa sakit ng katawan, at ointment para sa mga lesions. Wala pang bakuna laban sa mpox kaya pinapayuhan ang lahat na maging mas maingat.